Mga crayfish. Yan, babae din yan, ano?
Oo, babae ito. Ay, malaki ko.
Wala pa siyang ano, itlog. Na, malaki yung babae. Mas malaki pala yung
Malaki yung mga babae.
Pwede mag-excuse muna? Thank you.
Yeah. Pasok dito na lang ako.
Patras ay.
Babae din. Wala pa rin.
Itlog.
Isa ko busy.
Ilan yan?
Mga crayfish.
2, 4, 5, dalawa na lang.
Isa, tsaka yan, sa dulo. Yan, tsaka sa dulo.
Ayan yung isa, oh. Nandito yung isa. Tignan natin yung isa. Ayan, babae. Babae yan.
Right?
Tapos yung may mga itlog na andito.
Ito, lalaki po.
Nakahiwalay na yung may mga itlog, eh.
Ayan, may itlog. Lalaki po. Yung isa may itlog na.
Hindi, pero wala pang anak.
Wala pa po. Tignan ko pa yung sa baba, di ko pa nakita yung baba kung meron na. Check ko pa yung baba. Aray!
Alright. Magat kamay. Nanipit, nanipit.
Nanipit nga eh.
<laughs> Ayan, lalaki.
Ang sakit.
Ay, babae. Ay, lalaki ata.
Inaabot niya yung ano ko, ayan oh. Oh, lumubog oh.
<laughs> Crayfish.
August, September.
Pang-ulam na. Sa overnight.